Batay sa updated report ng COMELEC, nasa 361 na ang bilang ng mga barangay o ng barangay na inilagay sa red category. Samantala, maliban sa Negros Oriental, ilalagay na rin ng COMELEC ang Libon Albay sa COMELEC Control. Si Margot Gonzalez para sa detalye ng balita.
8 araw bago ang barangay at sangguniang kabataan election sa BSKE sa October 30, nadagdagan pa ng 119 ang bilang ng mga barangay na isinilalim ng Commission on Elections sa COMELEC sa Red Category. Mula kasi sa naunang 242 nung nakaraang buwan, umakyat sa 361 ang bilang ng barangay na nilagay sa naturang kategorya base yan sa latest report ng komisyon noong October 20. Ang nadagdag na 119 na barangay mula yan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa kabuuan, batay sa latest report, 266 na barangay mula sa BARMM ang nasa red category ngayon para sa BSKE. 14 naman na barangay ang idinagdag sa orange category. Karamihan sa mga barangay na ito galing sa Region 5. Mula sa 1,077 ay umakyat naman sa 1,199 ang bilang ng mga barangay na inilagay sa yellow category. Merong mahigit 42,000 barangay sa buong Pilipinas, pero karamihan dito o nasa 39,000 na mga barangay ang inilagay ng COMELEC sa green category dahil sa pagiging generally peaceful nito. Una nang sinabi ni COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudiangco na yung pagbabago sa kategorya ng mga barangay para sa BSKE nakabase yan sa mga napapaulat na election-related incidents, political rivalry, pagkakaroon ng private armed group at iba pa. Samantala, inanunsyo naman ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia sa programang Sa Bayan ni Juan na maliban sa Negros Oriental ay ilalagay na rin nila ang Libon Albay sa COMELEC Control. Ito'y kasunod na rin ng mga napaulat na election-related incidents sa lugar at ang pagkakaroon nito ng private armed group.
I-announce ko na sa inyong programa, amin din pong ilalagay sa COMELEC Control ang Libon Albay. Sa Lunes, meron po kami ilalabas na resolusyon sapagkat dyan po sa Libon kasi filing pa lang ng candidacy, may namatay na na isang kandidato sa kapitan at yung kagawad sa iisang barangay dahil nga po sa presensya ng tinatawag na private armed groups, at the same time yung mga naglipa ng loose firearms dyan sa area.
Samantala, kinumpirma din ng COMELEC chief na merong 122 BSKE candidates ang nag-withdraw o umatras, maging ang pagbibitiw ng mga guro sa pagsisilbi sa halalan. Pero sinasantabi ni Garcia na dahil sa pananakot kaya umatras ang mga ito.
Tatlong beses po natin pina-counter-check, pina-verify sa mga Local COMELEC natin, hindi naman po makatotohanan sapagkat kaya siguro nagba-back out nga po dahil ang hinala ay magkakaibigan kasi magkakapamilya, nagkausap-usap, kaya nag-back out. Kung ano mang kadahilanan, political na po yun, wala na po magagawa ang Commission Elections. Ngayon po, may 22 naman na guro ang hindi maglilingkod dyan sa Abra sapagkat lumalabas po related kasi doon sa mga o kamag-anak ng mga tumatakbo. Kaya talagang sila ay disqualified. So wala po yung mga sinasabing pananakot or whatever. Kinounter-check na po namin yon. Ngayon po, dito naman po sa Bangsamoro, dahil nga po alam niyo po kasi sa Bangsamoro, halos magkaka-related din po eh. Kaya po yung sinasabing kulang tayo ng mga 1,500 to 2,000 na mga guro, solve na po namin lahat yon.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.